So ngayong taon po, ang theme ng ating programa, ulitin ko nga po yung sasabihin ko, mahalin ang pusong nagmamahal. Mag-healthy lifestyle na. Healthy lifestyle na.
Thankful po ako sa ating Mayor Arlene Arcillas at Vice Mayor Arnold dahil binibigyan niya ng importansya yung ganitong mga programa.
Tunay na pag-ibig po. So dapat po lagi po natin aalagaan ang ating mga sarili. Katulad po ng pag-aalaga, syempre, ng mahal nating Mayor Arlene Arcillas at Vice Mayor Arnold Arcillas po, no?
So sana po huwag kayong magsasawa na gawin ang inyong tungkulin na pangalagaan hindi lamang ang kalusugan, kung hindi pati ang seguridad at ang kapakanan ng ating pong mga kababayan dito po sa lungsod ng Santa Rosa.